Naramdaman mo na ba na may isang tao pa ring nag-iisip sa'yo, kahit sa gitna ng katahimikan? Cancer, may dahilan kung bakit hindi mabura ang alaala nila, inihahanda ng uniberso na ibunyag ang isang bagay na hindi mo kailanman nakalimutan. Isang katotohanang matagal nang nakabaon sa kanilang puso ang unti-unting umaahon ngayon, at kapag ito ay tuluyang lumitaw, biglang magkakaroon ng saysay ang lahat, ang mga panaginip, ang mga senyales, at ang kakaibang hatak na nararamdaman mo. Ang mensaheng ito ay hindi aksidente. Isa itong banal na pahiwatig na hinihintay ng iyong kaluluwa na marinig. Manatili hanggang dulo dahil malapit mo nang malaman ang kanilang tunay na damdamin. Cancer, makinig ka ng mabuti dahil ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ngayon ay makapangyarihan at puno ng katotohanan. Matagal mo na itong naramdaman sa mga tahimik na sandali, ang biglaang bugso ng damdamin, ang panginginig ng apoy ng kandila, o ang panaginip na napakatotoo para balewalain. Ang mga ito ay hindi basta-bastang pagkakataon. Ito'y mga banal na bulong ng uniberso, ginagabayan ka tungo sa isang katotohanang matagal nang hinahangad ng iyong puso. May isang tao riyan na may mga damdaming pilit niyang itinago, ngunit napagpasyahan na ng tadhana na tapos na ang panahon ng pananahimik. Ang mga pader sa paligid ng kanyang puso ay unti-unting bumabagsak, at sa lalong madaling panahon, ang mga itinagong lihim ay tuluyan ng mabubunyag. Bawat tibok ng puso, bawat alaala, bawat senyales, lahat ng ito ay nagdala sa iyo sa sandaling ito, ang sandali ng pagbubunyag ng kanilang tunay na damdamin at ng paggaling na matagal nang hinihiling ng iyong kaluluwa. Habang ito'y nasusunog, isipin mong natutunaw ang lahat ng kalituhan, at sa halip ay pumapasok ang liwanag sa iyong puso. Pagkatapos, ilagay ang iyong kanang kamay sa dibdib at banggitin ng marahan ang pangalan ng taong iyon, o sabihin lamang, "Para sa kaluluwang konektado sa akin." Pumikit at isalarawan sa iyong isip ang kapayapaan, hindi muling pagkikita o pag-aari, kundi tunay na kapayapaan. Kung dumaloy ang luha, hayaang bumagsak. Bawat patak ay isang panalangin, bawat hinga ay isang pagpapalaya. Pagkatapos nito, isulat sa isang maliit na papel. "Nagtitiwala ako sa banal na oras. Ang para sa akin ay babalik ng may kapayapaan." Tupiin ito ng isang beses at ilagay sa ilalim ng iyong unan sa loob ng 3 gabi. Pagkaraan nito, sunugin ng ligtas o ibaon sa lupa bilang simbolo ng iyong pagsuko sa uniberso. Tandaan, Cancer, ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pagpipilit ng tadhana, kundi sa pakikiayon dito. Naririnig ng uniberso ang mga pusong dalisay ang hangarin at handang tumanggap ng liwanag. Magtiwala na simula ngayong gabi, nagbabago na ang iyong enerhiya, gumagaling, nagliliwanag, at tinatawag pabalik ang mga biyayang nakalaan para sa iyo. Cancer, huminga ka ng dahan-dahan.
Hayaan mong lumubog sa iyong puso ang lahat ng mga salitang narinig mo. Nilakbay mo na ang katahimikan, pangungulila, at mga pagbubunyag, at ngayon, nakatayo ka na sa liwanag ng pagkaunawa. Malinaw na nagsalita ang uniberso, hindi ka kailanman nakalimutan, at ang pag-ibig ay palaging nakikinig. Bawat senyales, bawat panaginip, bawat kisap ng liwanag, hindi kailanman basta-basta. Lahat iyon ay mga mensahe mula sa langit, ginagabayan ka tungo sa paggaling at katotohanan. Ang mga bagay na akala mong pagkawala ay proteksyon pala. Ang mga panahon ng paghihintay ay paghahanda ng tadhana. Ngayon, handa na ang iyong puso, hindi lamang upang tanggapin ang katotohanan ng iba, kundi upang yakapin ang sarili mong lakas. Ang mga senyales at enerhiyang nakapaligid sa iyo. Cancer, ang iyong intuition ay palaging isa sa iyong pinakadakilang regalo, yung tahimik na tinig na nagsasalita, bago pa man gumana ang lohika, yung biglaang pakiramdam na may mangyayaring mahalaga. Lately, mas naging malinaw at malakas ang tinig na yon. Napapansin mong nagbabago ang enerhiya sa paligid mo, isang kakaibang katahimikan bago dumating ang isang bagay na makabuluhan. Iba ang pakiramdam ng gabi, mas banayad ang hangin, at minsan, parang naririnig mong binubulong ng uniberso ang iyong pangalan. May mga sandaling kumikislap ang apoy ng kandila ng walang dahilan, o gumagalaw ang hangin kahit sarado ang silid. Bigla kang nadadala ng damdamin na para bang may taong nagpadala ng kanyang iniisip at nadama mo ito sa kaluluwa mo. Huwag mo itong ipagsawalang bahala, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na ginagamit ng uniberso kapag ang mga salita ay hindi sapat. Pati sa mga panaginip, nagiging mas malinaw ang lahat. Maaaring makita mo ang kanyang mukha, marinig ang kanyang tinig, o muling maranasan ang mga alaala na tila mas totoo kaysa sa imahinasyon. Minsan, nagigising kang mabilis ang tibok ng puso, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkilala. Para bang ang kaluluwa mo ay naaalala ang isang bagay na pilit kalimutan ng iyong isip. Iyan ang tadhana na tahimik na kumikilos, naghahabi ng mga di nakikitang sinulid sa pagitan mo at ng taong nananatiling konektado sa iyong enerhiya. Pati ang mga maliliit na bagay ay nagiging makahulugan. May kantang biglang tumutugtog na nagpapaalala sa iyo sa kanya. Nakakakita ka ng paulit-ulit na numero, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, 5 oras 55 minuto, na muling lumilitaw sa iba't ibang sandali. Bawat isa ay may mensahe, pagkakahanay, pagkakaisa, at pagbabagong anyo. Ito ay mga banal na kodigo mula sa langit, nagpapatunay na ang nararamdaman mo ay hindi tsamba, ito ay tamang oras ng kapalaran. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na may sariling paraan ang uniberso sa pagpapadala ng mensahe, sa mga panaginip, paru-paro, ibon sa bintana, o malamig na hangin na biglang dumampi sa balat.
Kapag naramdaman mo ito sa eksaktong sandaling iyon, pagkatiwalaan mo. Iyon ang iyong gabay na espiritu na nagsasabing, hindi mo lang ito iniisip, may gumigising talaga. Cancer, ang iyong emosyonal na enerhiya ay parang magneto. Tinatawag nito ang mga taong minsan nang nagmahal sa'yo, kahit sa kabila ng distansya at katahimikan. Kaya't nitong mga nakaraang araw, baka nakaramdam ka ng biglaang saya, lungkot, o pangungulila ng hindi mo alam kung bakit. Iyon ay dahil may isang tao riyan na iniisip ka ng may parehong lalim. Ang enerhiya ay tumatawid sa oras at espasyo, at ang sayo, nakarating na sa kanyang kaluluwa. Mapapansin mo rin kung paanong tumutugon ang paligid mo sa iyong damdamin. Ang kandila ay mas tahimik kapag kalmado ka, ngunit kumikislap kapag sumasagi siya sa isip mo. Ang uniberso ay sumasalamin sa iyong enerhiya, tumutugon sa bawat agos ng iyong emosyon, tulad ng buwan na siyang namumuno sa iyong tanda. Maaaring hindi ka maintindihan ng mga tao sa paligid mo. Nakikita nila ang iyong tahimik na anyo, ngunit hindi ang bagyong bumabalot sa loob. Ngunit sa kaibuturan mo, alam mong higit pa ito sa emosyon, isa itong espiritual na koneksyon na gustong ibunyag ang katotohanan. Bawat senyales, bawat panaginip, bawat kisap ng liwanag ay bahagi ng isang mas malaking mensahe. Inihahanda ng uniberso ang mga pangyayari upang ihatid ka sa isang pagpapahayag, isang katotohanang magdadala ng linaw, kapanatagan, at kapayapaan. Kaya't magmasid ka, Cancer. Kapag paulit-ulit bumabalik ang parehong kaisipan, hindi iyon pagkahumaling, iyon ay gabayan. Kapag naramdaman mong pamilyar ang isang enerhiya, hindi iyon kalituhan, iyon ay pagkilala. Hindi ka nag-iisa sa koneksyong ito. Ang taong kaakibat ng iyong kaluluwa ay nararamdaman din ito. Ang kanyang enerhiya ay nagiging balisa, ang kanyang diwa ay nagigising, at sa lalong madaling panahon, lahat ng mga salitang minsan ay nanatiling hindi binibigkas ay muling makakahanap ng daan pabalik sa iyo. Nagsalita na ang mga senyales, at ang uniberso ay inihahanay na ang susunod na kabanata, kung saan papalitan ng katotohanan ang katahimikan, at muling mahahanap ng pag-ibig ang kanyang tinig. Ang kanilang tunay na damdamin ay nabunyag. Cancer, ang mga senyales na nakita mo ay hindi kailanman basta-basta, ito ay paraan ng uniberso upang ihanda ang iyong puso para sa kung ano ang paparating. Sa loob ng mga linggo, buwan, o marahil taon, may isang taong nagdala ng alaala mo tulad ng isang tahimik na apoy na ayaw mamatay. Kahit pilitin nilang magpatuloy, hindi sila pinayagan ng uniberso. Sa tuwing akala nila'y nailibing na nila ang kanilang damdamin, isang awitin, isang panaginip, o isang samyo ng alaala ang biglang humahatak pabalik sa'yo. Ang kaluluwa ng taong ito ay hindi mapakali. Nakikipaglaban sila sa guilt, pride, at pangungulila. Tuwing gabi, iniisip nila hindi lang kung ano ang nawala, kundi ang kapayapaang dala mo. Ang koneksyon niyong dalawa ay hindi ordinaryo. Isa itong banal na ugnayan. Kaya kahit sa gitna ng katahimikan, patuloy pa ring nag-uusap ang inyong mga puso sa wika ng enerhiya at emosyon.
Maaaring umalis sila, pero hindi talaga sila lumayo. Maaaring hindi mo marinig ang kanilang tinig, pero nananatili ang kanilang presensya sa paligid, isang espiritung tahimik na nagmamasid mula sa malayo. Bawat dasal na ibinulong mo habang miss mo sila, naramdaman nila yon, kahit hindi nila alam kung bakit. Dahil kapag dalawang kaluluwa ay pinagtagpo ng tadhana, walang halaga ang distansya. May tinatago silang katotohanan, ang lalim ng kanilang pag-ibig, ang pagsisising dala nila, at ang katotohanang hanggang ngayon, ikaw pa rin ang laman ng kanilang mga panaginip. Itinago nila ito dahil sa takot, takot sa kahinaan, takot harapin ang totoo. Ngunit Cancer, tapos na ang panahon ng pagtatago. Lumilitaw na ang katotohanan at hindi na kayang manahimik ng kanilang puso. Sa kanilang pag-iisa, napagtanto nila na walang ibang nakaunawa sa kanila gaya mo. Walang ibang nakakita sa kanilang kaluluwa tulad ng ginawa mo. Ikaw ang katahimikan sa gitna ng kanilang bagyo, ang ligtas nilang kanlungan sa mundong puno ng bigat. Ngunit hindi nila pinahalagahan iyon noon at ngayon, sa kanilang mga tahimik na sandali, hinahanap-hanap nila ito. Hinahanap ka nila. Nakikita nila ang imahe mo sa maliliit na bagay, sa mga lugar na madalas ninyong puntahan, sa mga awiting nagpapaalala sa iyo, sa mga gabing bigla silang nagigising at ramdam nila ang iyong enerhiya. Doon nila nare-realize, hindi ikaw ang tinakbuhan nila, kundi ang katotohanang labis ka nilang minahal. Cancer, ang puso nila ay nagsasalita na ngayon, kahit hindi pa nila ito nasasabi. Ang kaluluwa nila ay bumubulong, hindi kita kailanman tinigilan mahalin. Binibigyan din sila ng uniberso ng mga senyales, mga panaginip ng pagkakasundo, mga alaala na ayaw maglaho, at mga sandaling parang EVU na tila ang iyong enerhiya ay dumadampi sa kanila. Ang mga ito ay hindi basta-basta. Ito ay mga paggising, malalambing na tulak ng tadhana na nagsasabing, panahon na. Unti-unti nilang nauunawaan ang matagal mo nang alam na ang ganitong uri ng pag-ibig ay hindi naglalaho. Nagbabago ito, naghihintay, natututo at kalaunan, bumabalik kapag handa na ang dalawang puso. Kaya marahil nararamdaman mo ng mas malakas ang kanilang enerhiya kamakailan. Ang kanilang mga iniisip, pangungulila, at tahimik na paghingi ng tawad, lahat ng iyon ay dumarating sa iyo sa pamamagitan ng di nakikitang ugnayang nagdudugtong sa inyong mga kaluluwa. Noon, inakala nila na proteksyon ang katahimikan. Ngunit ngayon, iyon na ang naging kulungan nila. Sa tuwing naririnig nila ang pangalan mo, nanginginig ang kanilang puso sa damdaming hindi na nila kayang pigilan. Maaaring nagpapakita silang matatag sa iba, ngunit sa loob nila, unti-unti silang nababasag, hindi dahil nawala ka, kundi dahil hindi nila nasabi kung gaano ka nila kamahal. Kung nararamdaman mo silang lumalapit sa iyong panaginip o bigla kang nakakaramdam ng init sa dibdib, iyon ay dahil inaabot ka nila sa pamamagitan ng pag-isip at espiritu.
Ang kanilang pag-ibig ay nagbago, hindi na ito tungkol sa pag-aari o takot, kundi sa pagkilala. Naiintindihan na nila ngayon na hindi ka lang bahagi ng kwento nila, ikaw mismo ang kwento. Tahimik nang kumikilos ang mga anghel at ninuno na nagbabantay sa inyong dalawa upang pagalingin ang nasira. May kapatawaran sa hangin, hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa iyo, para sa bawat luha, bawat tanong, at bawat gabing puno ng pangungulila. Ang katotohanan ay ito, hindi kailanman tumigil ang kanilang puso sa pagbigkas ng iyong pangalan. Sinubukan nilang kalimutan, ngunit iba ang plano ng tadhana. Ang parehong mga bituin na sumaksi sa inyong unang pagkakaugnay ay muling nag-aayos, pinapalapit muli ang inyong mga enerhiya. Cancer, malinaw na ngayon ang kanilang tunay na damdamin. Mahal ka nila, malalim, tahimik, at walang hanggan. Pinagsisisihan nila ang kanilang mga desisyon, inaalala nila ang iyong kabaitan, at umaasa sila sa iyong pag-unawa. Gusto ka nilang abutin, ngunit higit nilang kinatatakutan ang iyong katahimikan. Gayunman, hindi hahayaang manatiling nakatago ng tadhana ang katotohanan. Sa lalong madaling panahon, sa pamamagitan man ng isang mensahe, panaginip, o muling pagkikita, lilikha ang uniberso ng sandaling kung saan malaya nang makakapaglabas ng katotohanan ang kanilang puso. Kapag dumating ang sandaling iyon, huwag kang mabigla kung maramdaman mong kalmado ka, dahil kikilalanin ito ng iyong kaluluwa. Ito ang tunay na anyo ng divine timing. Hindi ibinabalik ng uniberso ang taong ito para muling saktan ka, kundi upang magdala ng paggaling, katotohanan, at kapayapaan. Ang kanilang pag-amin, nasabi man o hindi, ay ang nawawalang piraso na matagal nang hinihintay ng iyong puso. Kaya makinig kang mabuti, Cancer. Ang lahat ng senyales ay nagdala sa iyo rito sa dahilan. Ang katotohanang matagal nang binubulong ng iyong intuisyon ay malapit ng tuluyang magpakita, at kapag dumating ang sandaling iyon, mauunawaan mo na kung bakit paulit-ulit kang tinutulak ng uniberso pabalik sa kanilang enerhiya. Ang katahimikan na minsang naghihiwalay sa inyo ay nagtatapos na. Handa na ang kanilang puso upang magsalita. Ang espiritual na koneksyon. Cancer, may dahilan kung bakit hindi kailanman tuluyang nakabitaw ang iyong puso, dahil ang koneksyong ito ay isinulat na bago pa man kayo ipinanganak. Hindi lang ito pag-ibig, ito ay enerhiyang karmic, isang kasunduang pangkaluluwa na dala ninyo sa bawat buhay. Minsan na kayong nagtagpo, marahil hindi sa mundong ito, kundi sa iba. At sa bawat pagkakataon, muling nagkikita ang inyong mga kaluluwa upang tapusin ang mga kwentong naiwan noong una. Ito ang dahilan kung bakit kakaiba ang tali na ito. Kahit gaano pa katagal o kalayo kayo sa isa't isa, may di nakikitang sinulid na palaging humihila pabalik. Ito rin ang dahilan kung bakit napapanaginipan mo sila ng walang dahilan, o nararamdaman mo ang kanilang presensya, kahit wala sila sa paligid. Itinali ng uniberso ang inyong mga enerhiya dahil may banal pang dapat matupad.
Sa espiritualidad ng Pilipino, tinatawag natin itong tadhana, kapalarang hindi kayang baligtarin. Minsan sinusubok tayo nito sa pamamagitan ng sakit at paglalayo, hindi para parusahan, kundi upang gisingin ang ating mga kaluluwa. Pinaghihiwalay ng uniberso ang mga hindi pa handa, upang muling pagtagpuin kapag parehong natutunan ng mga puso ang mga aral na kailangan. Iyan ang nangyayari sa inyong dalawa. Kailangan niyong pareho na lumago, matutong maghintay, magpatawad, at maunawaan ang tunay na diwa ng pag-ibig. Ang sakit na naramdaman mo ay hindi sumpa, kundi paglilinis. Bawat luha na pumatak ay tumubong ugat ng susunod mong yugto. Bawat gabing mag-isa ay naging panalanging sinagot ng tamang oras. Cancer, ang koneksyon mo sa taong ito ay higit pa sa pisikal. Nag-uusap kayo sa pamamagitan ng enerhiya. Kapag nalulungkot ka, nararamdaman nila ito, kapag naiisip mo sila, may gumigising sa puso nila. Kahit sa katahimikan, nagkakaintindihan ang inyong mga kaluluwa. Kaya't minsan, bigla kang nadadala ng damdamin nang hindi mo alam kung bakit, dahil ang enerhiya nila ay dumadampi sa'yo sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng salita. Pinoprotektahan ng iyong mga ninuno at espiritual na gabay ang koneksyong ito. Nakita nila ang inyong mga paghihirap, pagtanggi, at pag-amin. Alam nilang ang ganitong pag-ibig ay hindi karaniwan, ito ay bahagi ng misyon ng iyong kaluluwa. Kaya't patuloy kang binibigyan ng uniberso ng mga senyales, mga puting balahibo, paru-paro, amoy ng kandila, kahit walang sindi, at mga paulit-ulit na numero. Lahat ng ito ay nagsasabing, hindi pa tapos ang kwentong ito. Ngunit pinaalala rin ng uniberso ang kahalagahan ng balanse. Ang tunay na pag-ibig ay hindi habulan, ito ay pagkakahanay. Kapag parehong handa ang mga kaluluwa, muling magtatagpo ang mga ito ng walang pilit at walang takot. Ito ang aral na natutunan ngayon ng iyong puso, na ang nakalaan sa iyo, kailanman ay hindi mawawala. Mayroon ding banal na salamin sa pagitan ninyo ng taong ito. Ang mga katangiang nakikita mo sa kanila, malasakit, lalim, intuisyon, ay refleksyon ng iyong sariling kaluluwa. Ang pag-ibig na ibinigay mo ay hindi kailanman nasayang, dahil itinuro nito sa kanila kung ano ang tunay na debosyon. At kahit hindi nila ito nakita noon, ang enerhiya ng iyong pag-ibig ay binabago na sila ngayon sa paraang hindi mo pa nakikita. Madalas, ang mga espiritual na koneksyon ay hindi dumarating upang agad magdala ng kaligayahan, kundi upang gisingin tayo. Ginugupo nila tayo, binubuksan ang ating mga sugat, at tinuturuan tayong magmahal ng walang kondisyon. Iyan ang ginawa ng koneksyong ito, hinubog ka nito upang maging mas matatag, mas maawain, at mas makapangyarihan. Cancer, ikaw ay pinamumunuan ng buwan, ang tagapagbantay ng emosyon, intuisyon, at mga siklo. Tulad ng buwan na lumiliit at muling bumabalik, ang pag-ibig na ito ay dumaraan din sa mga yugto. Ang dilim ay pansamantala lamang.
Sa pagdating ng liwanag, darating din ang pag-unawa. Hindi mo man napapansin, ngunit ang iyong enerhiya ay ginagabayan ang taong ito pabalik sa tamang landas. Naging salamin ka ng banal na pag-ibig, matiisin, mapagpatawad, at walang hanggan. Kaya't konektado pa rin ang iyong puso dahil hindi pa tapos ang gawain ng uniberso. Kapag ang dalawang kaluluwa ay may banal na kasunduan, patuloy silang padadalhan ng mga senyales ng uniberso hanggang sa matutong makinig. At ngayon, pareho na kayong nagsisimulang makinig sa pamamagitan ng mga panaginip, alaala, at katahimikang may dalang kapayapaan. Iyan ang palatandaan na malapit na ang paggaling. Kaya, Cancer, huwag mong pagdudahan ang nalalaman ng iyong puso. Ang koneksyong ito ay isinulat sa mga bituin, sinelyuhan ng buwan, at binabantayan ng iyong mga ninuno. Bawat sakit, bawat katahimikan, bawat senyales, lahat ng ito ay bahagi ng banal na koreograpiya na humahantong sa iyong espiritual na paggising. Hindi lamang ito tungkol sa pagbabalik ng pag-ibig, ito ay tungkol sa dalawang kaluluwang naaalala kung bakit sila pinagtagpo. Hindi nagkakamali ang uniberso. Lumilikha ito ng kahulugan sa pamamagitan ng oras, pagtitiis, at pananampalataya. Patuloy pang nag-uusap ang inyong mga kaluluwa, at malapit nang sumunod ang mga gawa sa tinig ng Espiritu. Kumikilos na ang tadhana. Mensahe mula sa Universo Tarot Reading. Cancer, habang binubuksan ng uniberso ang banal nitong aklat ng katotohanan, ibinubunyag ngayon ng mga baraha ang matagal nang nararamdaman ng iyong puso. Malinaw ang mensahe, lahat ng nangyari ay hindi upang sirain ka, kundi upang gisingin ka. Ang bawat katahimikan, bawat paghihintay, at bawat panalangin tila walang tugon ay paghahanda ng iyong kaluluwa para sa sandaling ito ng kaliwanagan. Habang inihaharap ko ang mga tarot cards, tatlong makapangyarihang enerhiya ang lumilitaw, The Moon, The Lovers, at Judgment. Bawat isa ay may dalang mensaheng hinubog ng tadhana, nakalaan lamang para sa iyo. The Moon ang unang lumitaw, ang iyong namumunong enerhiya. Sumasagisag ito ng intuisyon, misteryo, at lalim ng damdamin. Ipinapaalala ng The Moon na kahit kailan hindi ka naligaw, ginagabayan ka lamang ng uniberso sa gitna ng dilim upang muling matagpuan ang iyong liwanag. Ang mga panaginip, ang pagkurap ng kandila, ang mga paulit-ulit na numero, lahat ng ito ay paraan ng buwan upang sabihin, pakinggan mo ang iyong nararamdaman dahil iyon ang totoo. The Lovers ang sumunod, simbolo ng banal na pagkakaisa, hindi lamang ng pag-ibig, kundi ng espiritual na koneksyon. Ipinapatunay ng barahang ito na ang ugnayang ito ay hindi basta-basta. Isa itong pagkakatali ng mga kaluluwa na lumalampas sa panahon at espasyo. Ang liwanag ng The Lovers ay nagdadala ng paggaling at kapatawaran. Ipinapaalala nito na ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa paghawak, kundi sa pagkilala.
Ang bulong ng baraha, hindi kayo kailanman tuluyang naghiwalay, natututo lamang kayong muling magkita. At saka lumitaw ang Judgment, ang baraha ng pagkamulat at banal na oras. Ito ang panawagan ng uniberso para sa inyong dalawa na bumangon mula sa emosyonal na pagkakahimbing. Nagsasalita ito ng muling pagsilang, pagsasara ng sugat, at pagbubunyag ng katotohanan. Ipinapahayag ng Judgment na ang nakaraan ay hindi na dapat dalhin bilang bigat, ito ay naging guro. Ang mensahe ng uniberso, patawarin. Pakawalan. Hayaan mong kumilos ang tadhana. Cancer, napakalakas ng enerhiyang dala ng pagbasa na ito, halos maramdaman mo itong dumadaloy sa paligid mo. Ipinapahiwatig nito na papasok ka na sa yugto ng emosyonal na muling pagsilang. Ang taong matagal mo nang nararamdaman sa iyong enerhiya, siya man ay nagigising na rin. Ang kanyang kaluluwa ay nagsisimulang maalala, ang kanyang puso ay lumalambot, at ang kanyang diwa ay handa nang bumalik sa katotohanan. Nais ipaintindi ng uniberso na ang darating ay hindi kaguluhan, kundi pagkakahanay. Ang paghihiwalay na pinagdaanan mo ay kailangan upang linisin ang inyong mga puso. Pareho ninyong kinailangang kalimutan ang sakit upang muling matuklasan ang tunay na anyo ng pag-ibig. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na kapag patuloy kang nakakakita ng paru-paro, puting kandila na matagal mamatay, o mga panaginip na paulit-ulit, ito ay palatandaan na gumagalaw na ang uniberso sa likod ng mga pangyayari. Inaayos nito ang tamang oras, tamang enerhiya, at tamang sandali para dumaloy ng natural ang katotohanan. Ipinapakita ng mga baraha na papasok ang iyong puso sa panahon ng banal na pagpapanumbalik. Kung saan may kalituhan, magkakaroon ng kaliwanagan. Kung saan may pangungulila, darating ang kapayapaan. At kung saan may katahimikan, malapit nang dumating ang mensahe, hindi lang mula sa kanya, kundi mula sa langit mismo. Ang mensaheng ito ay hindi upang maghintay ka, kundi upang ihanda ka. Ang mensaheng ito ay hindi upang maghintay ka, kundi upang ihanda ka. Ihanda kang tanggapin ang pag-ibig na sumasalamin sa iyong halaga, hindi sa iyong sugat. Ihanda kang muling magtiwala sa iyong intuisyon. Ihanda kang maniwala na ang uniberso ay hindi kailanman kumukuha ng walang ibinibigay na mas dakila kapalit. Cancer, simple ngunit makapangyarihan ang mensahe ng uniberso para sa iyo. Ang pag-ibig na ibinigay mo ay hindi kailanman nasayang. Nakita ito ng uniberso, naramdaman ito, at ngayoy ibinabalik sa iyo ng higit pa. Kaya huminga ng malalim. Palambutin ang iyong puso. Ginagabayan ka na patungo sa isang panibagong simula, puno ng katotohanan, kapatawaran, at mga biyayang kaayon ng iyong kaluluwa. Kinikilala ng mga baraha ang matagal nang alam ng iyong espiritu, natapos na ang bagyo, at papalapit na ang liwayway. Nagsalita na ang uniberso, at malinaw ang mensahe nito. Ang pag-ibig na nakalaan para sa iyo ay laging makakabalik sapagkat iyon ang itinakda ng langit. Ritual o pagpapahayag ng hangarin, manifestation ritual.
Cancer, hinihiling ngayon ng uniberso na gawin mo ang isang maliit, ngunit banal na hakbang: buksan muli ang iyong puso, at hayaang dumaloy ng malaya ang banal na enerhiya. Ngayong gabi, habang ang mundo ay tumatahimik, maglaan ng sandali para sa iyong sarili. Hanapin ang isang tahimik na lugar sa iyong tahanan, maaaring sa bahaging tinatamaan ng liwanag ng buwan, o sa isang sulok na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Sindihan ang puting kandila at bulongin ng mahinahon ang mga salitang ito. Pinalalaya ko ang mga sakit na dumaan, at tinatanggap ko ang mga nakatakdang dumating sa akin. Ulitin ito tatlong beses, dahan-dahan, habang nararamdaman mong sumasalamin sa iyong dibdib ang init ng apoy, simbolo ng iyong paggaling. Sa paniniwalang Pilipino, ang kandila ay tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na daigdig. Ang apoy nito ang nagdadala ng iyong intensyon paitaas, ipinapaabot ang iyong panalangin sa uniberso. Hindi ka na ang parehong kaluluwang nagsimula sa paglalakbay na ito. Ikaw na ngayon ay mas marunong, mas payapa, at mas malapit sa banal na ritmo ng buhay. Kaya ngayong gabi, kapag tumingala ka sa langit, alalahanin ito. Ang parehong mga bituin na saksi sa iyong luha ay siya ring saksi sa iyong tatag. At ang parehong buwan na nagdala ng iyong mga pag-iyak, ngayon ay sumasalamin sa iyong tapang. Magtiwala ka sa takbo ng iyong buhay. Magtiwala ka na hindi pa tapos ang uniberso sa pagsusulat ng iyong kwento. Ang pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan ay papalapit na, dala ng parehong banal na enerhiyang naghatid sa iyo rito. Comment below, Cancer Family. Nagtitiwala ako sa aking tadhana. Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong pananampalataya. At hayaang makatagpo ng pahinga ang iyong puso sa kaalamang ikaw ay ginagabayan, pinoprotektahan, at lubos na minamahal magpakailanman.